Ang pera, pag kinita natin, ito po ay hindi dapat ginagamit sa mga kagustuhan, pero ito yung ginagamit sa mga pangangailangan. Kung may sobra, magtabi ka para mag-enjoy ka, walang problema. Naalala niyo pa ba yung unang kita natin? Nung unang umpisa, maliit o malaki?
Maliit.
Himala, nung maliit ang sweldo, maliit ang kita na pagkakasya, minsan may sobra pa. Nung lumaki ng kita, nagkulang na, nagkautang pa.
Exactly.
So anong problema? Yung kita? Hindi.
Tao ang problema.
Exactly, yung taong humawak ng pera. Nagrereklamo tayo sa inflation na hindi mo makokontrol. Eh ang problema, yung lifestyle inflation.
Marami sa mga kababayan natin na kahit anong laki ng kinikita at sinisweldo ninyo, hindi pa rin kayo makaipon, hindi pa rin kayo makapag-umpisa ng sarili ninyo negosyo kasi napaka-waldas ninyo sa pera.
Ang pera, para tong binhi. Think like a farmer. Yan din tinuro sa akin eh, ng nanay ko. Anak, ang pera, tinatanim yan. Huwag mong kakainin yan. Nakita na ba kayo na magsasaka na kinain ng binhi? Walang tatanim, walang aanihin yan. Pinakamagandang sigurong illustration na ito. Pangarap ng bawat Pilipino ay magkaroon ng sariling.
Bahay.
Pangarap ng bawat singkit ay magkaroon ng sariling para magkaroon ng bahay.
Negosyo. Yes. Ano masasabi mo doon, Coach? Pag kumuha naman ako ng bahay, pag hinulugan ko yan, at least yung binabayad ko dyan in the future, sa akin din naman mapupunta eh.
Ang tingin mo ba dyan, investment o liability? Yung bahay na tinitiran mo na gusto mong tirahan hanggang ikaw ay magretiro, hanggang ikaw ay bumalik, eh yan ba ibebenta mo? Eh, hindi, kasi titiran mo yan eh.
Correct.
Yan ba ipapaupahan mo? Eh hindi rin. O, so ang tawag dyan, liability dahil hindi kumikita ng pera.
Correct.
So ang mga marurunong sa pera, ang tinatanong nila parati, paano ko muna patutubuin tong pera na ito?
So ang ginagawa kasi ng marami nating kababayan is kumita ng pera abroad, tapos ilo-loan nila sa Pag-ibig, ten, fifteen years to pay. Ano masasabi mo sa ganyang klaseng thinking na matagal na nating kultura dito sa Pilipinas?
Wala namang problema na bumili ng bahay, basta kaya ng budget mo. Hindi naman natin dinidiktahan, o itong gawin mo, ito yung tama at mali. Hindi, preference ng tao yan eh. Like ako, preference ko talaga ay kailangan magtiis ka ngayon. Kaysa ngayon, magpakasasa ka, magpakasarap ka, pero sisingilin ka. Kaya nga doon nga lumabas yung nasulat kong aklat ng Diary of a Pulubi. Paulit-ulit na lang yung mga concern ng mga lumalapit sa akin. Online na utang ngayon na na-prevalent.
Oo, yung online lending app.
Nakakaawa talaga. Pag tinanong ko, bakit pa kayo nagkautang? Una, ang feeling nila, hindi na uubos yung pera kasi iniisip nila may papasok pang sweldo. So, uutangin na nila in advance. Yun po yung mga bagay na yun. Kaya naisulat yung aklat niya, nakikita ko na talaga, yun nga yung mga weakness eh. Sa O F W, sobrang matulungin na pulubi later. Panay sakripisyo na hindi na nila iniisip ang kanilang sarili. At ito pa ang pinakamasakit sa pagtulong. Siyam na beses kang tumulong, isang beses ka lang tumanggi, napakasama mo na, kuripot ka na, makasarili ka pa.
Kaya napakahirap na maging O F W. Naging masama pang tao. Kawawa talaga.
Pag nagbago ang financial mindset ng isang tao, magbabago talaga ang buhay.
Yes. Meron nga akong isang matinding realization dyan kung bakit maraming mahirap sa Pilipinas. I mean, hindi ko sinisisi yung mga malls. Nasa Pilipinas ang pinakamalalaking mall and yet isa tayo sa pinakamahirap sa buong mundo. That is a simple representation of how illiterate we are pagdating sa pera.
Napakaganda ng sinabi mo, R D R. Ano bang mahilig pag-usapan Ng mga taong kapos sa buhay. Pag-uusapan ang buhay ng o ibang tao.
May buhay.
Yung mga middle class, yun, saan tayo kakain, ano yung latest, saan tayo ta-travel, ano yung mga bagong iPhone, mga ganon. Pero ito yung tanong ko, ano naman ang pinag-uusapan ng mga milyonaryo at bilyonaryo?
Kung ano yung pangangailangan nitong mga middle class at mahihirap.
Kaya nga ang dapat gawin natin, magpalit tayo ng mindset natin. Hamunin natin ang mga mamamayang maralita na mag-isip, magnegosyo. Kahit na kwek-kwek lang. Makatikim lang ng isang daan, dalawang daang kita at limandaan na sabihin mo, ay, kaya ko pala. From limandaan, lalaki na naman yan. Ay, mangangarap yan. Isang libo na, ay, kaya ko pala. So, aangat ang buhay nila.
Ito kasi yung premise, coach, eh, ng maraming mga Pinoy. Eh, hindi naman ako siguradong kikita rin ako sa negosyo.
Kasi natatakot tayo, baka mawala ang puhunan natin. Pero meron akong na-attenda na isang seminar ni Senator Manny Villar. Sabi niya, nagtataka ako sa ating mga Pilipino, bakit tayo natatakot mamuhunan at mag-umpisa ng negosyo? Walang-wala na tayo eh. Nasa ilalim ka na nga eh. Ano pang mawawala sa'yo? Eh wala ka na at the first place. Ang dapat daw matakot na mamuhunan yung mga tao may milyon at bilyon. Nakakatakot mag-drive pag di mo alam. Nakakatakot mag-bike pag di mo alam. So ano solusyon? Pag-aralan mo. Natatakot ka magnegosyo at mag-invest dahil hindi mo.
Alam.
So ano solusyon?
Alamin mo. Kung gusto niyong maging magaling sa pera, ayusin yung mindset.
Tama. Isa pang aral na tinuro sa akin ng aking ina. Nung minsan nag-uwi ako ng bike, sabi niya, pag yan nasira, meron kang sirang bike. Soli mo yan. Kung hindi mo kaya, huwag kang manghiram. Siyempre, ang sama ng loob mo. Mahirap na nga tayo, wala na tayong pera, minsan lang ako manghiram, tapos pinagkait mo pa to sa akin. Na hindi ko alam, napakagandang leksyon yan. Kasi sinabi niya sa akin, pag sinanay kita na manghiram, ngayon nanghiram ka, laruan. Paglaki mo, anong hihiramin mo? Pera. Kasi ang konsepto ng hiram, you want it now. Pero ang konsepto ng paghihintay, eh ito ay kagaganda ng buhay. Kaya para sa mga taong nakikinig na mga magulang dyan, ako, tatlo yung anak ko, twenty-two, twenty, and eighteen. Baka masyak na lang kayo, buti na lang hindi ko kayo anak. Sa tanang buhay, hindi nakatanggap ng allowance sa akin mga yung anak ko.
Bakit?
Pagkain, edukasyon, baon, in terms of baon, pagkain na baon, papasok sa school. Pero kung gusto mo ng pera, pagtrabahuan mo, hindi kami nagbibigay ng allowance.
Hindi ka ba maging masamang tatay niyan?
O sige, gusto mo ng pera? Nung bata pa sila, o massage mo ako, I'll pay you. So in other words, we're teaching them the value of hard work.
You have to work it out.
Yeah, hindi rin ako pumapayag na makipag-negotiate sa akin. Like, pa, malapit ang birthday ko. Baka pwede kong i-advance yung gift ko. Hindi rin ako pumapayag. Alam mo bakit?
Bakit?
Ngayon, ina-advance birthday. Ano next i-advance? Yung sweldo.
Advance na sweldo.
May darating naman ako sweldo eh.
Alam mo, napakasimple nung kwento mo, pero napakalaking impact niyan sa mga viewers natin. Kasi, again, babagsak tayo dun sa karakter kung bakit ka mahirap eh. So, natutuldukan na kung nabuhay kang mahirap, hindi mo kasalanan. Pero pag namatay kang mahirap, kasalanan mo na. Marami tayong choices sa buhay, namimili tayo. Ang lagi natin pinipili, yung makakapagbigat at makakapagpahirap sa atin. Na tinitignan natin, short-term gain, Na, oh, magbe-benefit ako ngayon, okay ako, pero long-term pain.
One of the greatest law that I've learned in life is the law of opposite. Principle yan. Parang law of gravity. Hindi mo pwedeng labanan ng gravity. Kahit anong kulay mo, timbang mo, itsura mo, pag tumalon ka ng building, babagsak ka. Ganon din ang law of opposite. The short-term effect is always the opposite of the long-term effect. If you play now, petik-petiks ka, you pay later. If you spend now, magpakayolo ka, okay lang. Gusto mo yan eh. Pero wala kang ipon later. Suffer later. If you save now, you enjoy later. If you build your business now, di ba, you retire later.
Huwag mong solusyonan ng mabilis yung problema. Ang unahin mong solusyonan yung kaisipan mo, and then the rest will follow.
Ito pang isang law na naunawaan ko na sinusundan ko sa buhay. You cannot solve a permanent problem with a temporary solution.
Ang ganda, no?
You got to solve a permanent problem with a permanent solution.
So kung may utang sila, coach, huwag silang uutang sa iba para mabayaran yung utang nila. Ang gawin nila, dagdagan ninyo yung kita ninyo.
Yun nga yung parating sinasabi, dagdag ng dagdag ng kita eh. Kunyari, itong bote na ito, di ba, puno. Lagyan mo ng butas to. Ano mangyayari dito? Dahan-dahan maubos yan.
Correct.
Tama o mali?
Tama.
Gusto mo mapuno to?
Yes.
Ano solusyon?
Takpan mo muna yung butas.
Takpan mo muna bago malagyan. Pero kung sinasabi ng ibang tao, ay hindi, ang solusyon dyan, dagdagan lang yung kita. O sige, tagas, ubos na, di ba? May butas. O dagdagan mo kita, ano mangyari ulit?
Tumatagas eh.
Kailangan talaga bawas-dagdag method. Bawasan mo muna ang mga gastos na hindi mo talaga kailangan. Pag nabawasan na, dagdag. Pag dumadagdag na yan, mapupuno na to.
Mindset talaga eh. That because of your mom, yung mga turo, ngayon naaalala mo, di ba, coach? Kaya pala ako naging Chinkee Tan ngayon, hindi pala dahil magaling ako magsalita. Kaya pala ako naging Chinkee Tan ngayon, hindi dahil sa magaling ako sa public speaking, magaling ako makiharap sa tao, hindi pala. Dahil pala ito sa nanay ko, na nagturo sa akin mula pagkabata. Kung ano man yung natutunan ko sa labas, additional na lang yun.
Eh, siyempre, nagkamalay ka na, naunawa mo na. Ito pala yung pampatibay. Para sa akin, ma-reject, yung masabihan ng masasakit, okay lang.
Normal.
Kinakatakutan ko sa buhay ko ay maghirap. Kasi alam kong mahirap na maging mahirap eh. At ayaw ko na bumalik sa ganong sitwasyon. Kaya nga para sa mga tao nakikinig at nanonood ngayon na natatakot na magnegosyo, pumili ka na rin ng takot. Ano mas nakakatakot? May nagkasakit sa pamilya, kailangan mo pumunta ng ospital, i-ospital ang iyong mga mahal sa buhay at wala kang kapera-pera at mangungutang ka sa mga matapobre mong mga kamag-anak. Ano mas nakakatakot? Eh ako takot na ako sa ganong mga sitwasyon eh. Kaya sinasabi ko, basta marangal, gagawa ko ng paraan para makalabas ako sa ganong klaseng sitwasyon.